Hey, Inquirer family! Welcome back to the channel where we bring you the hottest entertainment news. Today, we're talking about the talented Gascon, her much-anticipated Oscars appearance, and the film that has everyone talking, Emilia Perez. Kung bago ka rito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update. Sige, hayaan mo na. Malayo na ang narating ni Gascon sa kanyang paglalakbay sa pag-arte. Ngayong taon, ang kanyang pelikulang Emilia Perez ay nominado para sa maraming Oscars, at kinumpirma ng mga trade titles sa Hollywood tulad ng Variety at Deadline na dadalo siya sa prestihiyosong kaganapan. Ngunit ano ang mas kapanapanabik? Sinasagot ng Netflix ang kanyang mga gastos sa paglalakbay, isang hakbang na karaniwang nakalaan para sa mga pangunahing nominado na nagpapatunay na naniniwala ang Star Power Studio sa kanya. So, will Gascon be walking the red carpet at the Dolby Theatre? We don't know for sure yet. And she be sitting with her Emilia Perez co-stars, including Selena Gomez and Zoe Saldana? That's also a mystery. But one thing is certain, her presence at the Oscars is a big deal. And get this, Gascon is also scheduled to attend the César Awards in Paris, France's equivalent of the Oscars. That means she's not just being recognized in Hollywood but internationally as well. This is a huge moment for her career. So, what is Emilia Perez all about? Why it is getting so much attention? This is a bold and unconventional film that tells the story of drug cartel boss who transitioned into a woman and abandons a life of crime. Instead, she dedicating her life to searching for the bodies of victims who vanished due to cartel violence. Isang drama ng krimen na may makapangyarihang mensahe tungkol sa pagbabago at hustisya. Hindi nakakagulat na si Emilia Perez ay gumagawa ng mga alon. Ngunit tulad ng anumang matapang na pelikula, ito ay nagdulot din ng debate. Gustong-gusto ng ilang kritiko ang kakaibang pagkukwento at makapangyarihang mga pagtatanghal nito, na tinatawag itong makabago at nakakapukaw ng pag-iisip. Ang iba, gayunpaman, ay nangangatwiran na ang pelikula ay masyadong umaasa sa mga stereotype tungkol sa Mexico at sa kalakalan ng droga. Ito ay isang pelikulang naghahati-hati, ngunit isang bagay ang malinaw, nakakausap ang mga tao. Let's talk awards. Si Emilia Perez ay nakakuha ng napakaraming 13 nominasyon sa Oscar, kabilang ang mga prestihiyosong kategoryang Best Picture at Best Director.
Iyon ay isang hindi kapanipaniwalang tagumpay para sa karamihan sa pelikulang Spanish language. Pero sa kabila ng napakaraming nominasyon nito, parang hindi pa nakakasweep ng award season ang pelikula. The one person who has been dominating: Zoe Saldana. She's been winning almost every Best Supporting Actress award this season, making her the frontrunner for the Oscars. But will Emilia Perez bring home a big win? We'll have to wait and see. Sa napakaraming kompetisyon ngayong taon, si Emilia Perez kaya ang magiging dark horse na nakakagulat sa lahat. Siguradong magiging exciting ang gabing ito. Ano man ang mangyari sa Oscars, isang bagay ang sigurado, nagsisimula pa lang ang paglalakbay ni Gascon sa Hollywood. Sa ilalim ng kanyang sinturon na kinikilala sa buong mundo at isang imbitasyon sa pinakamalaking gabi ng industriya, sinisigurado niya ang kanyang sarili bilang isang sumisikat na bituin.